Para may pang-upload sa YouTube.
Sa release ata, kailangan may upload lagi ano kay Leo.
Oo, oh, sa isang araw, tatlo. Wala na to, bubunutin ko na ito. Papalitan na.
Hmm. Yung sa akin, dinala ko sa Kalawan eh.
Oo.
Yung sisiw. May ginawa ko lambat, malaki. Para makagala-gala.
Oh, doon mo nilagay. Para malawak.
Oo. Pangit nakakulong eh.
Para pa ano sila, nakakagalaw ng maayos.
Hmm, pangit yung nasa kulungan lang mismo.
Yung namin dalawa, oh, panay gala-gala lang.
Sana sa lambat ko nilagay. Ito malawak. Isa lang sana akin dun eh.
Ha?
Isa, yung may puti lang. Kaya ako, ako muna nagbayad lahat. Eh, pinadala, pinasama na nila sa akin para da.
Para di malungkot.
Oo.
Di pag maghiwalay, malungkot siya.
No, maliit pa pati. Pangit pang tulog.
Pili nga ng dalawa yun. Sabi ko, wala na akong palahi. Ano ko binta?
Taga saan kayo na Leo? Dito lang din?
Ha?
Taga saan po kayo? Taga saan po, saan po bahay nyo?
Mindanao, Davao.
Hindi, dito po.
Sa Kalabay, sa Mayapa.
Oo.
Sa may tulay doon.
Sila mama, Min Mindanao din sila mama.
Simbahan yun doon. Ah, Bisaya din.
Oh. Sa, saan nga ba? Zamboanga.
Huwag ka, oh, Bisaya.
Kakauwi nga lang nila nakaraan. Hindi na nakasama.
Bakasyon, bakasyon sila.
Zamboanga Sibugay.
Maganda sa Sibugay.
Yun, kahit si Foreman. Yun, si Foreman.
Sa Sibugay din.
Taga doon yun. Jensen.
Maganda doon.
Malipat-lipat lang. Nag, nag-Jensen din sila.
Pero di ka, ma, di ka kabalo magsalita Bisaya.
Hmm. Dito na ako lumaki. Dito na ako pinanganak sa Lucena. Ay, sa Candelaria. Pero na, hindi ko nakakaimik. Pero pag nag-uusap sila, naiintindihan ko.
Oo.
Kasi halos araw.
Araw-araw sa Bisaya.
<laughs> Oo. Pero pag ako magsasalita, hindi.
Oo. Para di ka makasalita, makasalita ng salita Bisaya.
Oo.
Anak ko, makakasalita ng Bisaya kasi nung edad pa siya eight, nine, tinatagalog ko tapos Bisaya, Bisaya, tapos na Tagalog ko sabi ko, memorize ko sa kanya.
Hmm.
Ah, memorize mo, ay pag makauwi ka ng Mindanao,
Sa amin wala, dito na eh.
kakaintindi ka.
Dito na lumaki.
Oh. Bisaya kasi ang anak ko dito sa Rizal pinanganak dito sa loob ng kampo.
Tagalog na.
Sabi ko, memorize mo yan, kasi pag umuwi ng Mindanao, kailangan matuto mo ng Bisaya. Ah, makaintindi ka. Minsan, nagsasalita sa Bisaya.
Sila mama, pag magkakasama, yun, Bisaya talaga ang usap.
Bisaya.
Pag nagsama-sama kami doon.
Saan ka punta, alam niya. Asa ka adto. Sabi ko, magbisaya ka para pag umuwi ng Mindanao, alam mo yung salita. Umuwi ako nung nakaraang buwan, namatay yung nanay ko.
Gayak na ba?
Ngayon mga Lods Idol, ah, bye-bye at paki uh, uh, subscribe naman ang aking YouTube channel. Ayan, at uh, punta kayo sa Bitin Bolt, paki-pindot uh, naman. Para sa ganun ay uh, updated kayo sa aking mga ginagawa sa araw-araw. Ayan. Bye-bye mga Kalbs Idol.